Hindi naman nakikita yung mini-video ko, di ba? Pero okay lang. Kasi may stabilizer tayo. Like that. Yo, dyan kami sa taas. Oh. Sorry ka na. Ciao. Papagandahin ko yung video na. Ano yung magandang magandang view?
Dalawa na lang.
This is Jerome.
Lang naman. Kasi may
Happy birthday, Rizza and Rica!
Ayan. Three, two, two, and one.
Very good. Go! Hawak kamay! Hawak kamay! Last na! Ang apat na pangalan ng kaibigan ni Jollibee. Okay. Coco, isa. Betty, dalawa.
Mga nagre-review. Mga nagre-review.
Dalawang meal ha, na may combination. Example, Chicken Joy with rice, di ba? One, two, three.
Chicken palabok.
Chicken Joy with palabok.
So,
Very good. Isa pa.
Spaghetti.
pasok.
Chicken Joy with spaghetti. Very good. What do you Rosen Romanela.
Rose Gumamela, pasok.
Very good.
Napakahirap ng tanong.
Ng presidenteng babae dito sa Pilipinas. Nauna siya. Okay, next.
Cory Aquino.
<laughs> Sige na. Isa lang po, pambansang bayani, kumpleto.
Kompletong pangalan ba?
Yes.
Walang Real, no?
Doctor Real lang ba?
Walang Protasio.
Hindi. Ikaw, sino? Pambansang bayani. Sino ba ang pambansang bayani natin?
Doctor Jose Rizal.
Ang pangalan ni Doctor Jose Rizal.
Jose Protasio Realano Alonso. <laughs> Ang haba ng pangalan pero nakalimutan ko na. <laughs>
Kulang. Okay, hindi rin. Ang pambansang bayani natin ay si Doctor Jose Rizal, tama. Pero ang kompletong pangalan niya, Kuya Rafa?
Nakalimutan ko na nga. <laughs> Jose Protasio Real ano. Ino, Doctor Alonso yung ano niya, name.
Yes, Jose. Isang prutas, ha? One, two, three, four, five, sorry. Ano? Patis?
<laughs> Saging. <laughs>
Mangga, yes.
Pasok, mangga.
Mangga. January?
January eight nga ba? Mami? Yes, January eight. Oh my God, kayo naiwan. Okay. Ten lang. Daddy, set, go! One, two,
<laughs>
Okay, eto na ang ating mga ten-ager.
Gagalit si Lolo.
Dapat pala ito yung pinaano ko ng question. Sino nga magbigay sa akin ng kompletong pangalan ni Jose Rizal? Uupo agad.
Ayan. <laughs>
Upo ka, ha? Laksan mo. Okay, Kuya Rafa, magtama siya, Jose Protasio. Ano sunod? Nagpupulbo ka ba? Nagpupulbo ka? Okay, pero dyan ka lang ha, sama ka sa akin. Bilog tayo. Gawa kayo ng bilog. Yung bala ang laro natin napakasimple lang.
Doon ka oh.
Ipapasa nyo lang siya sa inyong katapat. Example, ipinasa ko dyan, tapos kinuha niya pero hindi ko itinuloy, ligwak siya. Okay? Alam niyo laro yan? Yung pasa-pasa, okay, pasa. Pag kinuha niya, tapos ipapasa niya doon. Pero pwede niya rin hindi ituloy, ipasa niya dito. Pero nag-ambas siya na kukunin, tanggal siya.
Ano sabi mo?
Okay? Sample tayo. Ready, set, go! Mabilis dapat. Mabilis dapat. Pag pinasa ko agad sa'yo, okay, pasa agad. Pasa. O, pasa. Dali, mabilis, mabilis. Tanggal siya. Kasi, inakma mo lang pero kinukuha mo, okay? Mabilis natin gagawin, ha? Pasa, pasa. Okay, isa, ligwak. Upo, okay, one, two, three, tuloy, tuloy. Tuloy, tuloy. Sige, go, go. Ligwak. Go, sige, ligwak. Wala pa, sige, tuloy. Oh, sorry, nabitawan. Ligwak. Upo ka, bebe. Ah, okay, tuloy. Pasa, pasa. Ligwak. <laughs> Sorry. Okay, ilan na lang? Ano na lang? Hanggang sa lang, isang wala pa. Okay, one, two, three, go! Pasa. Ikaw ang ligwak. Nalagpas. Okay, Johnny, set, go! Sorry, ligwak.
Apat na lang. Ready, set, go! Ligwa. Tatlo na lang. Layo-layo na tayo. Layo-layo, layo-layo. Ready, set, go! Mabilis mas mabilis gawin, dali. Galing ah. Ligwa. Sorry, nabitawan. Dalawa na lang. So, dalawa silang nanalo. Yes, dalawa sila. Napaka team and Rica team, be ready. Ang first category natin, paramihan na makuha ang panyo. Panyo, okay, panyo. P U M O na siya. Paramihan, kung saan nyo ilalagay. Tayo ka naman. Tayo kayo panyo. Diyan nyo ilalagay. Okay, dito tayo pa tayo. Ayan. Diyan ilalagay, okay. Paramihan panyo, count of ten, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Kuya Rafa, TikTok ang gusto ko TikTok. One, two, stop na. Ten na. One, two, three, four, five, six, seven. Okay, naka seven. Naka eight sila rito. Sorry, one point. Isa lang naman. Okay, sa gitna. I D. Walang I D. Walang dala. Okay, o balik. Tignan natin, meron yan. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. At tignan na natin ng Suki card sa mga grocery. Suki card ng grocery or stop! Okay, stop! Stop! Okay, ito. Ilan yan? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. Naka sixteen sila. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ang two points na pumasok, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Magaling na ako. Ilan? fifteen. Naka twenty ang Rica team. Sorry. Ang next puntos ay sa Rica team pa rin. four points na sila. two points pa rin kayo. Okay, baka meron pa pong isang mercury drops na bago. Stop. O, ilan na? one, two, three. one, okay, ang point ay sa Rica. Okay. Stop. O, ilan na? one, two, three. one, okay, ang point ay sa Rica. Okay. Karamihan na makuha ng medyas. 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 One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Stop. Stop. Oh, stop na, stop. Stop na. Four, sorry. Kita, kita. Stop. Sorry. Last na tayo sila. Kita ka sa five point. Okay na sa inyo tatlo. Ah, ito ang inyong premyo. Parang tinatakot ko sila eh. <laughs> Natawa ba kayo? Na parang natatakot. <laughs> Ulit, ulit, ulit. Dapat ay masaya. <laughs> Huwag takutin. Ganito. Okay, Kali, set, go! One, two, three. Salamat, Sir Ryan. Thank you. Nasaan ang eagle? Yan. Meron na.
Yan, ano yung eagle? Kaagad na lang action. Uh, tweet, tweet na lang. Ibon na lang. Dito, at least nasa family ng bird. Okay, ang sounds ng ibon ay tweet, tweet. Sing happy birthday with sounds of bird. Tweet, tweet with action. Tweet, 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 tweet. Ganon, okay? Daniel, set, go! Tweet, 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 tweet. Sabay pa. Tweet, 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 tweet. Tweet, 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 tweet. Very good, boys. Okay, salamat. Magkano monkey? Okay, dito tayo. Monkey. Anong tunog na monkey? Sing happy birthday with sound of monkey. Okay, maraming salamat po. Pwede ka na umupo, sir. Okay, pwede ka na. Parang gusto mo pa tumingin ulit. Okay, nasa yung snake. Ay, dito ko na yung dala mo. <laughs> Snake dito tayo. Ito maganda-ganda. Oh, yes, with action pa to. Ano sound ng snake? Pero gusto namin, kilala niyo si Valentina? Ah, kilala niyo si Valentina? Yes. Di ba si Valentina, pag nagtatarang siya si Valentina, ganito. Gumaganon-ganon siya. Diba? Yan yung hilig ni Valentina eh. So, dapat gaganon ka. Si, si, si. Okay? Daniel, set, go! Uh, happy birthday with Sons of Snake. Tapos with action Valentina. Lalaki. Okay, nasa bata si ano. Maraming salamat po. Nakapag-ready na yung giraffe at saka elepante. <laughs> Okay, dito ka, Daddy. Kaya ba kayo hindi na elepante ko ni Daddy? Ano na lang? Pili ka, ano na lang gagawin ni Daddy? Anong gagayahin niya? Okay, okay na lang. Hindi na ako pag-isip. Pusa na lang. Okay, dito ka, Daddy. Anong sounds ng pusa? Meow. Meow, meow. <laughs> Okay. Sing happy birthday with sounds of cat. Meow, meow. But I borrow your Jolly, set, go! Meow, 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 meow. Okay, Jolly, go, go, go. Jolly, set, go. Mama meow, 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 meow. Tawa. Mama meow, meow, mama meow, meow. Mama meow, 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 meow. Ay, sorry, ayaw tumawa. Natawa ba? Hindi. <laughs> Ulit? Ulit si Daddy? Ulit. Okay, si Kuya naman. Ano sabihin mo? Giraffe? Ano? Aso na lang. <laughs> Gusto ko isda. Alam mo ba ang sound ng isda? Plop. Plop. Plop, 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 plop. Plop, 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 plop. Plop, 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 plop. Plop, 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 plop. Okay, Jolly, set, go! Plop, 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 plop. Plop, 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 plop. Plop, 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 plop. Plop, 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 plop. Naku, parang gusto nila akong bato. Okay, maraming salamat sa inyo. Jolly Kids, later na yung cellphone natin. Tayo muna tayo, magdadasal tayo, mag-pray tayo. Kids, ayan, pray muna tayo ha. So, Ate Jolly.
Let us pray in the name of the Father, and to the Son, and the Holy Spirit. Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debts, as we also have forgiven our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. All this we pray in your mighty name. Amen. In the name of the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Okay, thank you po. Amen. Ayan.
Salpo ko na lang kaya. Sige.
And please welcome Jollibee!
Jollibee daw.
Hello, Jollibee with the twin sister, si Rita at saka si Rizza. Sila may birthday ngayon. And mix with Daddy, naging photographer. <laughs> Nasaan na si Mami? Ayan, si Mami na very busy. Jollibee, ready? Palakpakan naman po tayong lahat para kay Jollibee.
Nagyayaya ang ngiti, di na nga mapakali. Halika na, tara na, doon na nga, na.
Huwag mong patayin Jollibee. Wala ka pa yung isa. Okay, Kuya Rama. Ready? Jolly. Set, go. Everybody sing. Birthday. Jolly birthday. Once again, mas malakas at masiglang Jolly Birthday! Jolly. I count of three, two, one. Sabay-sabay tayo sisigaw ng happy birthday, Rizza and Rica. three, two, one. Okay. Baby girl, tayo kayo. Tapos, wish kayo sa isip ninyo. Pagkatapos nyo mag-wish sa isip nyo, blow your candle, okay? One, two, three, wish na. Tapos, okay, one, two, three, blow ng candle, sabay. Ano una ako?
Pauna wish niya.
Okay, picture tayo. Yes. At syempre, may wish din si Jollibee para sa ating mga, okay, Jolly Kids, harap mo na sa camera. Mami and Daddy. Okay, one. Baby girl, harap sa camera. Okay, harap. Okay, one, two, three, smile. Kita lahat? Okay, one, two, three, opa, kids. Opa.
Okay, very good. Okay, upo muna. Okay, yung front. One, two, three, four. Oh, four lang. Yes, four. Nagulat si Chacha. Oh, Chacha, apat lang daliri ni Jollibee. <laughs> Okay, first wish, Jollibee. Rica and Rizza ay lumaki madasalin at may pananalig sa Diyos may kapal. Palakpakan naman po natin ang wish ni Jollibee. Second wish, Jollibee. Rizza and Rica, lumaki, maabot ang mga pangarap at malayo ang marating. Yes, palakpakan naman natin ang second wish ni Jollibee para sa ating birthday celebrant. Ay, palakpakan naman po natin. Ayan. Ang hina. <laughs> Thank you, Ma'am Sis. Ayan. Third wish, Jollibee. Rizza and Rica, lumaki, hinding-hindi, hinding-hindi, magkakasakit at laging malakas at healthy. Yes, palakpakan natin ang third wish ni Jollibee. Last wish, Jollibee, para sa ating birthday celebrant, Rica and Rizza, lumaki, be always happy, like Jollibee! Ayan, thank you. Picture ulit tayo. Okay, one, two, three, smile. Asan si ate?
Ayun o.
Ate, ayan, halika dito ate, tabi ka kay John.
Lalagay ko sa TikTok ko yun eh. Jollibee.
Oh, palakpakan naman natin si Mami. Si Daddy, syempre may wish din yan. Okay, Rizza, Rica, makinig kay Daddy.
Um, Rica and Rizza, uh, ang wish lang ni Papa, sana maging malusog kayo lagi, huwag magkasakit, may galang, at sana huwag na kayo maging pasaway lagi, ha? Thank you. Ricky Sandra.
Uy!
Okay, lahat ng wish ay matutupad. Picture tayo with classmate. Ay, nasan yung classmate ni ano? Ni Rica muna. Lahat ng classmate ni Rica. Ayan.
Ay, pinsan.
O, dito muna tayong dalawa.
Jollibee, thumbs up.
Okay, lahat ng pinsan. Ayan. Happy birthday, Lisa. Lisa. Happy birthday.